Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, ngayon.
Magandang hapon po, mga kaabante. Narito na muli ang mga naging kaganapan sa 2025 national and local elections ngayong araw. Ang inyong video pong napanood ay ang nangyaring putukan kaninang umaga sa Barangay Sagap sa bayan ng Bangued, Abra, kung saan dalawa ang naitalang sugatan. Ayon sa hepe ng Bangued Police, nagtamo ng tama ng bala sa balikat at likod ang dalawang biktima. Pasado alas 7 ng umaga nang marinig ang alingawngaw ng baril na nangyari sa ilog na malapit sa Sagap Elementary School, ayon sa kapitana ng barangay. Batay sa testimonya ng isang pulis sa paaralan, bago mangyari ang barilan, nagkaroon ng komosyon sa harap ng paaralan, sangkot ang mga kalalakihang nakaputi, lulan ng dalawang sasakyan. Nagpadala na ng karagdagang puwersa ang pulisya para magbantay sa paaralan. Sa kabila naman ng barilan, natuloy naman ang botohan doon. Samantala, iniimbestigahan na ng pulisya ang nangyaring insidente. Kinumpirma naman ng Philippine National Police ang isang automated accounting machine o counting machine ang nasira matapos na buhusan ng tubig ng isang babaeng poll watcher sa Marawi City. Dahil sa insidente, naantala ng ilang sandali ang botohan, pero nagpatuloy din ito matapos na palitan ang nasirang ACM. Sa ngayon ay pinaghahanap pa ang poll watcher na nagbuhos ng tubig sa naturang voting machine. Samantala, isang riot din ang sumiklab sa labas ng polling center sa barangay Sangonsongan sa kaparehong lungsod. Naantala ang pagpasok ng mga botante sa presinto ng halos isa't kalahating oras dahil sa rambulan. Sangkot dito mga taga-suporta ng magkabilang tumatakbong partido. Samantala, sa kabila naman ng mga napaulat na kaguluhan sa iba't ibang bahagi ng bansa, nanindigan si PNP Chief General Rommel Marbil na peaceful ang eleksyon ngayong araw. Naging problema lamang aniya ang naging tensyon sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte kaninang umaga. Aniya, fake news daw ang ilang kumakalat na video ngayon sa social media.
Samantala, inihayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na aabot sa 200 automated counting machine o ACM ang kinailangan palitan sa iba't ibang polling precinct sa bansa ngayong eleksyon Mayo 12. Binigyang halimbawa niya rito sa Quezon City na kapag pinasok ang balota sa ACM ay dalawang beses nag-reject. Matatanda ang ilang ACM mula sa mga voting center sa buong bansa ang nagkaaberya dahil sa mga iba't ibang kadahilanan. At yan po ang mga umaabanteng balita ngayong national and local elections. Abangan po ninyo ang mga susunod pang update sa aming pagbabalik. Ako po si Kim Mangunay para sa election coverage ng YourVoice Election 2025.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, ngayon.